Kung kami may kachuro, ako na maliligaw. Oh. Naay po. Oh. Ah, kaya naman pong pangsigang ang madadali na rin, ano? Ayun ho, kataho ay may pa-order na kangkong. Areho, talagang ready to harvest na po aray. Yan. Ang ating po kukuhain ay ano, sixty tali. Oh, tali lang pala. Ano po, tali po pala. Anim na bundle din po yun ah. Oh. Ay tama-tama po naman at uh, yanong-yano na yung tangkad po ba ng ating kangkong. Oh. Yeah, ay talagang pasok na po sa quality. Ay talaga pong yun ang ating pinaghahandaan, yung mga order pong ganyan po ba kadami. Kaya nga ho tayo tumanim ng marami. Ayun po, ay di atin pong uutay-utay na aray. Oh, yan. Ayun ho, atin hong papatulan na aring kangkong na aray. Hmm. Para po sa akin, yung sa isinta po, madami na po yun. Pero sa Laguna ho, talagang libo ang ano nito. Sa lawa po ba? Malay po natin, tayo madiscover din sa kangkong. Ito po uli, sasabihin ko po sa inyo, ito po hindi yung kasamang ugat. Oh. Oh.
Mm. Yan, gara po ng ating mga kangkong. Mm. Ari pong ating kangkong maganda. At gawa ng ano po ba? Hanggang dulo po ang butas. <laughs> Oo, yun. Di joke lang po yun. Talaga ho nang may butas ang kangkong, ano po. Ari po, ang magandang kangkong. Sabi ni KA BESTFRIEND. May butas. Mm. Tinitrim. Yeah, comment po kayo kung paano po kayo mag-harvest ng ano. Kangkong, iba't iba po ulit tayo ng paraan. Merong iba ay. Oh. Merong katulad natin. Yeah. Mm. Salamat din po sa nag-order. Mm. Yari na po, isang ta isang bugkos na po ang tawag din eh. Mm. Ari na ho yung ating harvest oh. Ah, quality. Atin po titipunin doon sa dulo. Oh. Kangkong na nga po ah. Kung tamimi kachong, ako na ang maliligaw. Sa lambing.
Maaari bang malaman mo na, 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 sa akin ay kung tamimik ka choro, ako na maliligaw. Oh. Naay po. Oh. Ah, kaya naman pong pangsigang ang madadali na rin. Ano? Sigang, adobo. Ah, bahala na po ako ng luto. Basta tiyampo'y kangkong. Hindi ko lang ho alam kung anong English sa kangkong. Alam ko po pagluto na ay sinigang, adobo sa tuyo. Yun na po. Oh. Panalo po. Yan na po yung ating mga tinatarget. Yeah. Ay kahit pa paano po na may parang madadali rin. Kahit pa utay-utay. Oh. Iri na ho yung ating kangkong. Ating pong pinaplastic na ripak. Oh, yun. Nakadalwa na ho tayo. Tapos ang kasama pa po niya na itong talbos, kamote. Oh. Yan. Paripak po tayo oh, sa ano, sa bali tayo po ay may naipaktura na, dalawang plastic ho, at yun ay maaga-aga. Tapos ako ho na may nagpalit at gawa ng pagkalakas ng ulan kanina. Yan. Sampu po ang isang balot sa supot. Oh, yan. Kailangan din po ng maganda yung pagkakapak natin ay oh. Para po babalik-balikan tayo kahit medyo matagal-tagal paggagawa. Oh. Pag pulido po, matagalan yung magiging ano natin, transaction. Tat five bundle.
Talbos po naman. Aray pong talbos ay limang piraso lang. Yan na po ang ating pandeliver. Yan na po ang ating pandeliver. Aray nga ho mga tanglad na rin, baka maidali na rin natin. No? one, two, three, four, five. Dini po sa pagiging buhay bukid po natin, ang pinakapanalo po natin ay yung nakalibre tayo. Pero ho sa mga, sa mga bilihin po, hindi rin tayo nakaligtas sa mahal na presyo. Oo. Yun po ang pagkakaiba natin. Di yung mga ganito nga po. Dapat pala naka ano. Hmm. Tapos po ay ari. Oh.
Ayan po, ito na po yung ating harvest na kangkong. Ah, siguro po yung bukas may pa-order po ulit tayo at gawa po ng medyo marami pa rin po ay. Ang napa-harvest po natin na ngayon na kangkong ay bali seventy, pitong bundle, oh. Ay ang nakuhaan lang dun ay dalawa. Palagay na tatlo na, oh. Tatlong plat, ay di tatlo pa. Yun po hindi pa sagad ang pagkakaano. Ayun po, paano po, magpapaalam na po ako sa inyo. Ano po yan, kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Happy lang po. Bye.